Ang tataas ng mga puno ng niyog. Assalamualaikum. Andito po kami sa aming, sa labas ng aming bahay. Andito po kami sa terrace ng aming bahay. Kasi po kagigising lang ng aking anak, ating lalagyan ng oil. See, naghihikab pa. Hmm. Yun na. Hmm. Natin, oh. Lagyan natin ng oil, ha? Hmm. Kasi ito, pag nilalagyan ng oil, langis ng niyog, ay nakakaganda. Mm, narelax pa. Yan. Tuwing umaga, pag may time ako, nilalagyan ko yan. Pagka wala naman po, saka, pagka mga siguro alas diyes. Hmm. Alagyan ko yan ng oil. Ah, nasuklay, oh. Hmm. Susuklay natin. Ganyan kasi ang nakaugalian dito. Hmm. Ayan.
Mommy.
Oh. Halos lahat sila, nag, nag-a-apply sila ng langis sa buhok. Dati kasi, nung una kong dating dito, pina, nilalagyan din ako. Ayaw ko naman. Madami akong conditioner na dala. Kasi hindi naman po sanay ang mga Pinoy. O hindi naman ako sanay na mag, lang, mag-apply ng langis sa ulo. Ang ginagamit ko dati ay conditioner. Kaya nung dumating ako dito, <laughs> siguro mga sampung, sampung bottle ng conditioner ang aking dala. Good for, siguro good for one year yun. Asa lang impa mo yun? Mm. Tapos, papwede. Tapos mamaya, liligo na siya. Mainit na tubig para madaling maalis ang langis. Tapos na. Ayos na. Mamaya na uli. Mm. Ayos na. Say hi muna ikaw. Ayos na ikaw. Hi! Hi ikaw. Oh, so, oh. Behave yan. Okay na po. Mamaya na lang uli. Tignan mo, yung pinsan niyan din. Mag-a-apply din ng langis. Ayan po.